Hello everyone and welcome back to our channel. So ngayon pong araw na ito, ang ituturo natin ay ang mga net patterns ng iba't ibang solid figures. So bago po natin simulan ang ating mga net patterns, identify muna natin or define muna natin ano nga ba yung mga solid figures. So nung bata tayo, ang basic na tinuturo sa atin ay mga shapes lang. So pag sinabi ng shapes, ito ay mga plane figures lang. Halimbawa, ito rectangle. Itong isa na to ay isang rectangle. Okay, and then ito ay circle. Yan, ito lang, circle. Then meron tayong square. Yan, so kapag plane figures, mga two-dimensional figures lang sila. Ibig sabihin, meron silang length at meron silang width. Sa square naman, sides ang tawag sa kanya kasi wala naman siyang length at width dahil pantay-pantay lang ang sukat ng sides niya. Kaya sides ang tawag sa kanya. Yung mga triangle, yan, kasama yan sa plane figures. Pero pag sinabi natin na solid figures, okay, ang solid figures, ito ay mga three-dimensional figures. So usually kapag sinabi natin na three-dimensional figures, nag-occupy sila ng space. Okay, so ibig sabihin is spa-, uh, spatial or spatial figures sila. So mga polyhedrons sila. Okay, ibig sabihin meron silang vertices, may faces, at may edges. Okay, at saka combination sila ng iba't ibang plane figures. So para mas maintindihan natin yung solid figures, kailangan alam natin yung mga net patterns nila. Katulad nitong mga nandito sa table natin. So kapag sinabi natin na net patterns, so ito yung way natin para maipakita natin kung paano nga ba nabubuo ang iba't ibang solid figures. Okay, sabi natin, ang solid figures ay nagmula sa combinations ng iba't ibang plane figures, katulad ng mga square, circle, triangle, rectangle, at iba pa. So, gagawin natin yan through this video lesson para mapanood natin at makita ng maayos kung paano nga ba nabubuo ang iba't ibang basic solid figures. So, ang first net pattern natin ay ang anim na squares na pinagdugtong-dugtong. So, pwede naman itong gupitin ng isa-isa, okay? Pero ang ginawa na lang natin ay hindi na natin sila pinaghiwa-hiwalay kasi para hindi na tayo magdidikit pa ng paisa-isa. So, ito, connected na sila. Okay, so gamit ang anim na pantay-pantay na squares, okay, makakabuo tayo ng isang solid figure. So, ano yung gagawin natin? I-fold muna natin lahat ng mga lines natin dito. Yan. Ayan. So, etong net pattern na ito, kapag ito ay pinag-connect-connect natin, makakabuo tayo ng isang cube. Okay? So, ito ay ang tinatawag na cube. Lagyan natin ng scotch tape. Ayan. So, ito na yung ating cube. Okay? So, ang cube ay binubuo ng anim na squares. Okay? Na pinagdugtong-dugtong. So, sabi natin, ang solid figure ay binubuo ng vertices, faces, and edges. So, ano-ano nga ba yung mga yon? Pag sinabing vertex, okay, ang vertex ay yung point dito sa mga corner natin. So, yan yung tinatawag na vertex. Ayan, vertex. Okay, lahat ng points sa corner natin. So, dahil marami sila, vertices ang plural ng vertex. Ngayon naman, ano yung tinatawag na faces or face? So, ito yung mukha. Ito, ito yan. So, ito yung mukha. Yan, lahat ng mga flat surfaces, yan, dito sa ating figure. Yan yung tinatawag na faces. At ano naman yung tinatawag na edges? So, yung edges, ito yung nagko-connect. Okay, yung side na nagko-connect sa lahat ng ating mga square. So, ito yon, yung mahahabang to. Okay? So, para sa cube, ang kanyang vertices ay, bilangin natin. one, two, three, four, five, six. Tapos dito pa, seven. At yung nandito sa kabila, eight. So, ang cube ay mayroong eight vertices. Ilan naman ang faces ng cube? So, yung itaas, one. Yung ilalim, two, three, four, five, six. So, ang cube ay may six faces. At ilan naman ang edges ng cube? So, bilangin natin. one, two, three, four. And then, yung ilalim din niya, ito, five, six, seven, tapos yung likod, eight. And then, yung patayo, nine, ten, eleven, twelve. Okay? So, ang cube ay mayroong twelve edges. Ayan. So, yan po yung sa cube. Next naman na figure natin ay ang six na rectangles. So, ito, two small rectangles and then four na malalaking rectangles. So, i-fold natin sila para makita natin kung ano yung mabubuo natin na figure dito.
Ayan. So, kapag na-fold na natin sila, lagyan natin ng scotch tape. Ayan. So, nalagyan na natin ng scotch tape. Okay? So, ito naman ang ating tinatawag na rectangular prism. Okay? So, dahil meron siyang magkaibang sukat, okay, ng kanyang length at ng width. Okay? So, hindi pantay-pantay ang kanyang sides, kaya ito ay rectangle. So, rectangular prism ang tawag sa figure na ito. Okay? So, ang rectangular prism, meron din siyang faces. Basta lahat ng solid figures, polyhedron. May faces, may edges, and vertices. So, ganun din. Ito yung vertex niya. Ito yung mga vertices niya. Okay? At sa dalawang ilalim. So, ilan lahat yon? Katulad ng sa cube, meron din siyang eight na vertices. At ang faces niya, one, two, three, four, five, at yung ilalim, six. So, six faces. At ang kanyang edges ay one, two, three, four, five, six, seven, eight, and then yung patayo, nine, ten, eleven, twelve. So, meron din siyang twelve na edges. So, ito ang tinatawag na rectangular prism. Okay, next figure naman natin ay tatlong rectangles. Ayan, tatlong rectangles at dalawang triangle. So, ano kaya yung mabubuo natin na figure dito? So, i-fold natin ang ating net. Fold natin para makita natin kung ano yung mabubuo natin na solid figure. Ayan. Then, after nating i-fold, i-connect ulit natin gamit ang scotch tape. Ayan, so naidikit na natin ng ating scotch tape. So, ito ay isang prism. Okay, so, ang prism na ito ay paganito. Ayan, nakatayo. Okay, so ang tawag naman dito sa prism na to ay triangular prism. Okay, so by the way pala, ang prism, katulad din ng pyramid, yung pangalan nila ay nakukuha sa shape ng kanilang bases. Okay, so itong prism na to, okay, so katulad kanina, ang base ng ating figure na ito ay rectangle. Kaya ito ay tinawag na rectangular prism. So, ito naman, cube naman ito. Okay, so dahil pantay-pantay lang naman, so kahit alin dito, pwede maging base.
Sa figure na ito, ang base niya ay itong dalawang triangle sa ilalim at sa taas. So, patayo siya. Ito yung parang Toblerone. Okay? So, ang tawag sa prism na ito ay triangular prism. Okay? So, meron tayong video, short video, sa difference ng prisms at ng pyramid. Kasi yung iba akala nila pyramid to. So, hindi po ito pyramid. Okay? So, hindi ito pyramid. Ito po ay triangular prism. Okay? So, sa triangular prism, ilan naman ang kanyang vertices? So, yung mga dulo, mga points. one, two, three, four, five, and then six. So, six ang vertices. Ilan naman ang faces? So, one, two, and then three, and then four, five faces. Ilan ang edges? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine edges. Okay, so ito ay ang triangular prism. Ayan, so naidikit na natin ng ating scotch tape. So ito ay isang prism. Okay, so ang prism na ito ay paganito. Yan, nakatayo. Okay, so ang tawag naman dito sa prism na to ay triangular prism. Okay, so by the way pala, ang prism, katulad din ng pyramid, yung pangalan nila ay nakukuha sa shape ng kanilang bases. Okay, so itong prism na to, okay, so katulad kanina, ang base ng ating figure na ito ay rectangle. Kaya ito ay tinawag na rectangular prism. So, ito naman, cube naman ito. Okay, so dahil pantay-pantay lang naman, so kahit alin dito, pwede maging base. Sa figure na ito, ang base niya ay itong dalawang triangle sa ilalim at sa taas. So, patayo siya. Ito yung parang Toblerone. Okay? So, ang tawag sa prism na ito ay triangular prism. Okay? So, meron tayong video, short video, sa difference ng prisms at ng pyramid. Kasi yung iba akala nila pyramid to. So, hindi po ito pyramid. Okay? So, hindi ito pyramid. Ito po ay triangular prism. Okay? So, sa triangular prism, ilan naman ang kanyang vertices? So, yung mga dulo, mga points. one, two, three, four, five, and then six. So, six ang vertices. Ilan naman ang faces? So, one, two, and then three, and then four, five faces. Ilan ang edges? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Nine edges. Okay, so ito ay ang triangular prism. So, paano naman itong figure na to? Meron tayong limang squares at meron tayong dalawang pentagon. Okay, so i-fold ulit natin para makita natin kung anong figure ang ating mabubuo. So, we need to fold ang ating net. Fold all the nets. Ayan. And then, let us connect. Okay, ayan. Ayun. So, lagyan ulit natin ng scotch tape. Ayan. So, nalagyan na po natin siya ng scotch tape. So, ang base natin dito ay ang ating pentagon, yung dalawang pentagon. Kaya, ang tawag sa prism na to ay pentagonal prism. Okay? So, ngayon, bakit siya tinawag na pentagonal prism? Kasi five sides meron ang pentagon. Okay? So, sa five sides na bases, ang tawag dito ay pentagon. Kaya, naging pentagonal prism. So, polyhedron pa rin siya. So, ilan ngayon ang vertices ng pentagonal prism? So, let's count. one, two, three, four, five. Then, yung ilalim niya, six, seven, eight, nine, ten. Okay? So, ten ang vertices ng ating pentagonal prism. And then, next, ilan yung kanyang faces? So, isa sa harap, isa sa taas, isa sa ilalim. So, dalawa na. two, three, four, five, six, seven. seven ang kanyang faces. Ilan naman ang kanyang edges? one, two, three, four, five. Ganon din sa ilalim. So, ten na. And then, itong mga nasa, nakatayo sa gilid. ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen edges. So, yan ang pentagonal prism.
Okay, next naman natin ay ang tinatawag na cylinder. So, medyo nasira yung ating net pattern dito. So, ang cylinder ay binubuo ng isang rectangle at dalawang circles. Okay? So, paano to magiging cylinder? So, connect lang ulit natin ng tape. Yan. Yan. So, yung cylinder, parang mga lata ng mga sardinas, lata ng corned beef. Yan. So, ito na ang ating cylinder para itong mga delata. Okay? So, ang cylinder, ang meron siya ay curved surface. Okay? So, meron siyang two curved surface, congruent parallel bases that are circles. So, ito yung dalawang faces niya. Okay? Na tinatawag na curved surface. Wala siyang edges at wala rin siyang vertices. Okay? So, wala siyang vertices. Okay? So, ito ang cylinder. Okay? So, medyo iba na yung sa cylinder. Kabilang yan dun sa sphere at sa cone. So, ito yung next natin na figure. Okay? So, meron tayo ditong, so, meron tayo ditong part. Okay? I think one-fourth ito. One-fourth ng circle. Okay? At isang small circle. So, ito naman, kapag ito ay ating uh, pinag-combine, ayan, lagyan natin ng tape para mas madali nating makita, ma-visualize. Ayan. Hindi ko lang masyado maano, no, kasi ang hirap. Ayan. So, yan. Ganyan yung magiging itsura niya. Tapos, ito yung circle dito sa taas. So, ito naman ay ang tinatawag natin na cone. Parang mga ice cream cones. Okay? Sa cornetto. Ayan. Sa drumstick. So, ito yon. Okay? So, ang cone, solid figure din siya. With a circular base. Ito yung kanyang base, yung circle niya sa ilalim. Yan yung kanyang base. Okay? And a vertex. May vertex siya. Ito, oh, yung nag-iisang naka-point. Okay? So, connected yan sa kanyang curved surface. Okay? So, ito ang ating cone. And then, next ay ang tinatawag natin na sphere. So, yung sphere, yung bola. Okay? So, wala kasi akong ditong nagawang sphere. Pero, ang sphere, ang pinaka-concrete example niya ay ang bola. Okay? So, Ang sphere naman ay parang circle din. Okay, na may radius and diameter. Yun nga lang, ito ay may surface whose points are equidistant from a point called center. Okay, so ang sphere, three-dimensional siya. So, three D rin siya. Okay, so lahat naman tayo nakakita na ng bola. So, yun ang sphere. So, next natin, dito tayo sa mga tinatawag na pyramid. So, ito yung pinaka-common na pyramid. Okay? So, i-fold natin ulit. Sundan natin yung mga lines. So, ang pyramid na ito ay binubuo ng apat na magkakapantay, magkakasinlaki na triangles. Okay, kapag itong apat na triangles na to ay pinagdugtong-dugtong natin, yan, lagyan lang natin ulit ng tape. So, ito na ang ating pyramid. So, sa pyramid, malalaman natin na pyramid ang isang figure kapag ang kanyang faces ay triangle. Ayan, triangle, triangle, triangle. So, ang pyramid ay may triangular faces at mayroong polygon na base. So, may ilalim siya na polygon. Okay, so for this figure, ang tawag sa pyramid na ito ay triangular pyramid. Kasi ang kanyang base, ito yung ilalim niya ay triangle. So, ang pyramid na ito, ang triangular pyramid ay may three faces. One, two, three faces and triangle as its base. Meron din siyang vertices. So, one, two, three, and then four. Meron din siyang edges. one, two, three, four, five, and six. Katulad ng prism, ang pyramid din ay pinapangalan base sa shape ng kanyang base. Okay? So, usually, babalikan lang natin, no, yung ating mga prism. So, usually, ang prism, yung bases niya sa iba, katulad ng ginawa natin kanina, yung base niya, kinakount natin as faces. Okay? Pero sa iba rin naman, ang base ay nakahiwalay sa bilang ng faces. Okay? So, kung halimbawa, ang base nito ay kinount na natin. Okay? Ang kinount natin na two ang base niya. Yan, one and two. Ang ika-count na lang natin na faces ay yung mga lateral faces niya. Ito na lang mga nakikita sa gilid. Okay? So, mangyayari dito sa pentagonal prism na to, kung ang face niya, ang base niya ay dalawa, okay, ano naman or ilan ang kanyang faces, lateral faces. So, one, two, three, four, and five na lang. Okay, so ganon.
Example natin ay ito, isang square, apat na triangle. So, let's connect. Again, let us connect. Ayan, i-connect po natin sila. Fold muna natin. Yan. Okay, so, ito, kapag kinonect na natin ito, makakabuo tayo ng another pyramid. Scotch tape lang natin. Ayan, so ito na yung ating isa pang pyramid. So, ang pyramid na ito ay tinatawag na square pyramid dahil ang kanyang base ay square. Okay, at ang kanyang faces ay triangle. Kaya naging pyramid. Okay, so ilan ang vertex? one, two, three, four, and five. Okay, one base, which is a square, and four triangular faces. Okay, ilan ang edges? one, two, three, four, five, six, seven, eight. With eight edges. Okay, so ito po ang mga halimbawa ng mga net patterns, okay, ng mga prism and pyramids at ng cylinder and cone. Okay, so nawa meron na naman tayong bagong natutunan para sa ating lesson para sa araw na ito. Thank you very much for watching.